Sa mga kalalakihan, kailangan pala i-check din natin yung balls natin, yung testis or yung uh, it itlog ng lalaki. Kung ang babae may monthly check, nako tayong mga lalaki, mag-check kayo. O, mamaya, pwede, kung mag-isa kayo sa kwarto, i-check nyo sa mga lalaki. Grab your gonads. Yung sa egg ng lalaki, sa itlog. Alam nyo bakit? Uso na rin kasi ang testicular cancer. Cancer sa itlog ng lalaki. May kakilala tayo, di ba? May kakilala kami namatay sa testicular cancer. So, ganito po, yung mga lalaki, sa mga misis, sabihan nyo yung partner ninyo, i-check niya yung balls niya. So, ito, ito ay itsura ng balls. So, every month, check ng mga lalaki. Number two, saan hahawakan? Ito po itsura kasi ng testis ng lalaki. Bilog siya at merong nasa ibabaw. May gland sa ibabaw. Kinakapa din yan. So, ito papakita natin paano pagkapa. Ito kasi gumagawa ng semilya. Ito, ha? So, hahawakan. Ito yung kamay ng lalaki. Ito, ito yung kamay, ha? Pakita ko sa inyo yung kamay. Ito yung kamay. Hinahawakan yung balls. Kailangan malambot lang siya. Walang bukol. At sa ibabaw ng itlog ng lalaki, may isang linya. May cord. Parang may tali. May tali. Hahanapan mo kung may bukol. Kung may matigas kayong parang malamonggo makapaa, masama yun. Dapat malambot lang siya at walang mga matitigas sa ibabaw at sa ibaba. Tingnan nyo yung sukat. Kailangan pareho ang sukat ng kaliwa at kanan na ball. Pareho ang lambot, ah, hindi matigas. At dapat gumagalaw yung ball doon sa balot niya, sa scrotum. Pag ayaw gumalaw, eh, titingnan natin, baka may tumitigas doon. So every month, i-check nyo yung balls. Dapat malambot, walang bukol. Sabihin nyo sa mga lalaki kasi may namamatay sa testicular cancer. At pag meron kayong nakitang problema, papakita tayo sa urologist. Urologist, ha? Bago tong tip natin. Grab your gonads. Don't let cancer affect, mess with your testis.